Hello?
Hello.
Kamusta ka na?
Uy, naku sa bakit kay mo.
Bakit ka di magpakita? Madilim ka kasi. Magpaliwanag ka. Di makita. Asan ka ba? Mahal. Ba't di ka makita, mahal? Mahal. Ba't di ka makita? Nagsalsal ka ba? Huwag naman ganun, bastos yan. Magpakita ka, mahal, para magpakita din ako. Ba't di ka napakita, mahal?
Yung mga tao ko yaga-yagaan pero
Di man ko nagyagayaga, mahal. Di ka makita kay madilim. Si mahal talaga di magpakita. Ay na, mahal, magpakita ko ha. And one, two, three. Pakita ka, mahal. Ay, daya naman. Magpakita ka, mahal. Mahal! Ah! Ah! Ah!
Hiwalay ng jowa.
Sino jowa? Sino jowa?
Tang ina mo!
Kilala ko ba?
Champion! Gago!